Bababa si Paring Sadam at bibigay yung hiningi nila sigarilyo tapos karne.
Tanawa mga katropa.
Ay, may dala ding ano, soft drinks, karne.
Karne diri sa laot. Nang tanghali.
Ayuda, ayuda.
Kuha na nila sa kuha mga katropa. Yung nakuha dito sa laot.
Iba yan mga ka-vloggers dun sa mga una natin na akyat na ranger. Andun pa yun sa laot-laot ng kunti. Dito ito sa Panabi.
Sa
Panabi pa ito sila. Honey Grease.
pangalan namin mga katropa. Sa bayan ng
Ano? Laking puno. Good morning mga ka-vlogger. Welcome sa ating panibagong video. Dito kami dito sa tubigan. Oh, parang banderita sa namin mga sinampay. Hindi kami nakapatuyo. At umulan kagabi. Gabi na kasi kami natapos paglaba. Tapos umulan pa. Ang ating mga sinampay. Oh. Palabas na kami dito. Palaot na. Ayan. Sana swertihin kami ngayon para makabawi. At lugi kami ngayong ano, dating. Lugi. Sa siyam na tulinada ay nalugi kami at napakamura ng isda. Pirit kasi yun, pirit. Tapos nagsabay-sabay ang isda sa placer. Kaya nabutan ng 4 na araw ang pagbababa namin. Nagbinta lang ng 700 kasama yung ano, ilang pirasong malalaki. Kaya ang konsumo kay 600,000 ang konsumo. Kaya nalugi. Tapos ang mga tao ay ano karamihan ay shorted. Ako nakatabla lang ako mga ka-vloggers. Nakatabla lang ako sa utang. Nagbalanse lang kasi ako ng ano, kulang 12 mil. Ang utang ko naman ay kulang 12 mil din. Na shorted lang ako ng 19 pesos. Pero kung mahal ang isda ay babalansin ako doon. Ang huli ko kasi ay ano, kulang 600 kilos. Konti lang at wala akong gamit na ano, maliliit. Puro mga malalaki ang gamit ko, yung 557. Ngayon kumpleto na kami ng gamit.
Nagsasabaw ako dito ng ano, maripat, ay ano, tawag dito yung pinana ni Parin Daniel na hasa-hasa kagabi. May lumutang na hasa-hasa, pinana niya. Nandito na kami mga ka-vlogger sa laot. May nadaanan kami ditong batang, malaking batang ayun no. Puno ng kahoy. Kanina pang umaga yan. Hinantay namin ito ranger. At papanoodan daw nila ito, ariyahan. Kaninang madaling araw, dinaanan namin yung taga Dinahican na bangka, yung nagtawag sa amin ng yelo. Kinuha na nila kanina ang yelo na padala. 10 bloke. Hindi na tayo nakapag-vlog at madilim. Alas 4 pa man ng madaling araw. Batang din ang pinapanood na yon. Iniwan na nila. Diretso na yon sila pa ano, tabi. Hinantay lang yung aming yelo at wala silang pangyelo. Mga barilis ang huli nila. Iniwan din namin yung batang nila at medyo mahina ang laman. Tapos nakadaan na naman kami dito batang na malaki oh. May mga laman na salmon-salmon. Tinawag ni Kapitan dito sa ranger na to. At sayang din. Mapariyahan nila ito sa nanay nila. Ani. Ani Gris. Ani Gris. Tres. Anong ano kaya ito? Mga buya. Tatlo sila ho magkakasama. Tatlo. Bababa si parin sa dama at bibigay yung hiningi nila sigarilyo tapos karne.
Tanawan mga tropa.
Ay, may dala ding ano, soft drinks, karne.
Karne diri sa laot. Nang tanghali.
Ayuda, ayuda.
Kuha na nila kuha mga tropa. Yung nakuha dito sa laot.
Iba yan mga ka-vloggers doon sa mga una natin na akyat na ranger.
May
Andun pa yon sa laot-laot ng kunti. Dito ito sa Panabi.
sa lugar.
Panabi pa ito sila.
Mga tropa.
Bakal ito siya, bakal. Yung nakyat natin na ranger, yung bago ay ano yon, fiber.
Mga kuha sa Dinahican. Ranger diri sa Bisaya. Gani. Baik.
Bantay payag. <laughs>
Tanawa mga tropa. Wow, tagaan og karne kay silang sila og karne nga baboy kay
Tatlo sila magkakasama.
kay karne kay dili ang laot.
Ani Gris.
Pangalan namin mga tropa, yung asawa ng asawa ko yan. Ani Gris, mga vlog. Yung ibang namin na vlog.
Tatlo sila magkakasama pala.
Awa namin ito. Awa yung awa ng tropa.
Papanood na yan nila dito. Parehahan nila yan sa nanay nila. Ayun ang batang oh. Laki. Hindi lang masyado maano sa camera at may kalayuan. Abante na kami doon sa aming prospect na ano, buya. At may tawag sa amin.
Parang paano sila daw walang kayo ni Yelo isda, sabi ni Par. Yelo ano sabi ni Pare Junior. Puro tubig.
Portubig. Pare. Iluwan daw isda. Ano mga taga-mother? Ayun ang batang oh. Ano? Laking puno. Yung dinana namin kanina na bangka, yung Ivan John, yun. Dinala namin ng yelo. Malaking batang din ang pinapanodan nila, mahaba. Kaso kay medyo ano, panabi pa. Kaya hindi namin pinanodan. Umabante kami bandang laot-laot kaya namin nakita yan. Mga nahulihan din yan ng mga taga-mother ng ano, mga salmon-salmon. Mga nasa ano siguro, 100 kilos na salmon-salmon. Di tayo nakapag-video kanina at busy-busy. Nagagayak ako mga ka-vloggers ng Pang-ilaw at mag-iilaw kami sa payaw. Mag-iilaw kami sa gabi. Mamimiwas kami. Dalawa kaming series. Bali apat yung battery na yan. Tagda dalawang series. Bawat isang battery, dalawang series. Dalawa kami ni Kenchik mag-iilaw. Nagayak ako ng pantalya. Nag-wiring ako kanina. Kaya hindi tayo nakapag-video kanina nung nakita yung batang na yan. Busy busy. Tapos nagagayak ako ng mga pataw. Nandito na tayo sa baba mga ka-vloggers. Yung dinaanan namin ito, yung pinakababa na payaw. Bukas sa abante pa kami doon sa bandang taas. Testingan natin to pag ano, kitang-kitang. Magbuhay-buhay tayo ng mga pirit sa ating mga pataw. Baka ano tayo ng barilis o kaya bigho. Dadayo yung mga kasama ko sa service. Ako di muna makadayo at lubat ang cellphone ko. Cellphone lang kasi ang gamit ko sa ano, pag-GPS. 35 biwas. 559 na mustard. 50 ang bahayan. 40 yung luay, yung nakatali sa biwas. Hindi ko pala kita yung aking inaarea. Nakatingala yung ano, video. Inibat mga ka-vloggers. Kulingani. Medyo ano na oh, malaki-laki na. Hindi kagaya nung nakaraan namin. Ganda-ganda at malalaki na oh. Good size na ito. Bilis talaga lumaki ng ano, ng isda. Isang linggo pala ang kami sa tabi.
Sunod laot pala na yan ay mga tag ano na, isa't kalahating kilo na. Mamaya hapon sibad-sibad ito. Pinulong ko na mga ka-vloggers yung kitang-kitang. Nag-ariyan ako nitong palawig, tambo-tambo. Para makabuhay-buhay tayo ng tulinganin. Kaya pirit. Pero mas maganda itong tulinganin. Katsamba tayo ng ano, bigho. Agoy, natanggal pa. Sayang. Oh, natanggal pa. Pag malapit na natatanggal tuloy. Isa lang na natin na buhay-buhay. Ariyan na naman natin ulit mga ka-vloggers. Kung kitang-kitang na 35 biwas. Pinampulong ko na yung mga buhay-buhay ko. Nakariya ko ng 8 piraso. Buhay-buhay. Wala man sumibad. Hapon na. Ariyan natin ito at nasibad na yung tulinganin.
Mga vlogger, padilim na. Matulinganin ito. Biwas-biwas. Mga ano siguro, 3 piraso, 1 kilo. Pwede na. Pwede na ito pang Mercedes. Ito ang katamtaman talaga. Mas mabili ito mga ka-vloggers kaysa malalaki yung mga tulingan na tagsingkuhan. Mahirap yun. Mas masarap ito. Sarap ang kinilaw nito. Gata, sabaw, inihaw, paksiw, prito. Lahat masarap. Yee! Eh. Aria! Isang square, ayos. Tubigan natin.
Yun, sipad na naman. Yan. Galit na galit, galit na galit yung tulingan sa ating pain, no? Ah. Kunting abante. Ah, tiri ka ngayon. Puno. Pantulingan talaga ito natin pain. Ganitong kulay. Dalawa lang ito. Pink tapos puti. Ganitong paborito ng tulingan. Sabi kasi ni Kapitan, tulingan muna ang timbangin. Pag mga piret, ipamain lang muna. Kasi ang tulingan, matagal sa yiluhan. Kahit abutan ng 2 linggo, hindi pa maano ang tiyan. Hindi pa maburit ang tiyan. Ang piret kasi, mabilis. Isang linggo lang ano ng tiyan. Warak na. Kaya nagawa talaga kung pain na pantulingan. Eh, pa rin din naman ito ng ano, ng ay, nahulog yata. Ng piret, kaso hindi naman gaano. Tamtaman lang. Bangkoy na ito, bangkoy. Huhuy, bangkoy. Metros lang ito natin kabit ang biwas para mabilis. Puno.
Ganito, mabilis na ito ipunin mga ka-vloggers at malalaki-laki na. Malaki-laki na. Medyo malaki-laki na. Gagaya ng nakaraan. Angkoy na angkoy. Thank you. Malaman talaga itong payaw na ito. Birada na naman tayo. Birada. Birada hanggat may bibirahin. Kapahamag pa tayong isa.
Habol pa, habol pa. Pulong ko na mga ka-vloggers. Hindi na natin na-video yung pangalawang pahamag at konti lang. Ito, kulang kalahati atin huli. Malaman natin ito kung ilang kilo. Yan, aakyat na tayo. Kilaw ko sa piraso.